So, magsunog po kaya eh. Pilar Village, oh. Sabi na eh. Ano bumbero? Mag-iisa niya. Ay, ala pong balay kita sumangit.
Ala.
Ay, namu ala. O, hindi, oh, dapat makalinis. Nag-iisa na, kaya po yan, oh, Pilar Village. Ano siya ni kaya metong bale, oh. Nag-usyoso pa yun. <laughs> Alam mo, rider. Shit, kalakas nyo, katamatan ng bumbero. Muli na ako, may lakas na.